Hello mga lalabs! Kamusta po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at walang karamdaman. At sa video nito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa AMOC. Ano nga ba ang AMOC? Ito ay ang Atlantic Meridional Overturning Circulation. At ano nga ba ang kahalagahan nito sa ating karagatan? At paano ang mangyayari kapag ito ay tuluyang bumagsak? Ano nga ba ang magiging epekto nito sa ating mga tao at sa ating planeta? Pero bago po ang lahat, kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, please like at subscribe at pakipindot na rin ng bell button na makikita sa ibaba ng videong ito para maging updated ka sa lahat ng mga panibagong upload ko. So without further ado, let's go! Nangyari na ito dati sa ating planeta. Dahil natunaw ang yelo, tumaas ang level ng tubig, huminto ang agos ng karagatan. Ngayon, kumpleto na ang lahat at dapat tayong mag-alala. Kung maulit ang lahat ng mga pangyayari ngayon, ay hindi mo makikilala ang mundong ginagalawan mo. Ang klima ng daigdig ay tinutukoy ng mga alon ng karagatan. Dinadala nila ang mainit na tubig sa Ecuador sa mga pole at napakalamig na tubig sa polar pabalik sa Ecuador. Ang Gulf Stream ay gumagana sa hilagang hemisphere. Ang Gulf Stream ay isa sa pinakamalaki at pinakamabilis na agos sa karagatan. Umaagos ang tubig sa humigit kumulang 2 meters per second. Nagdadala ito ng mainit na tubig sa dagat mula sa Golpo ng Mexico hanggang sa silangang baybayin ng Estados Unidos at Newfoundland. Pagkatapos ay tumatawid sa karagatang Atlantiko na nahahati sa dalawa at lumilibot sa baybayin ng kanlurang Aprika. Ang Vital Ocean Current System ay maaaring mag-collapse sa taong 2025 ayon sa bagong pag-aaral. Maaaring ihinto ng climate change ang Atlantic Meridional Overturning Circulation ng mas maaga kaysa inaakala. Ayon sa isang bagong pag-aaral na inilathala sa Nature Communications, ang pag-init ng klima ay maaaring humantong sa pagbagsak ng isang mahalagang kasalukuyang sistema ng karagatan sa loob ng siglong ito. At ito ay maaaring mangyari sa lalong madaling panahon. Gayunpaman, ang ilang mga siyentipiko ay may pag-aalinlangan tungkol sa pagtuklas na sumasalungat sa isang nakaraang pagtatasa ng mga siyentipiko ng klima sa United Nations.
Ang Atlantic Meridional Overturning Circulation or AMOC ay isang bahagi ng pandaigdigang ocean conveyor belt na nagdadala ng tubig at sustansya sa mga dagat. Ito ay isang malawak na network ng mga agos na sumasaklaw sa karagatang Atlantiko, kabilang ang Gulf Stream, at isang pangunahing driver ng klima. Kung nabigo ang system, maaari itong magkaroon ng epekto sa temperatura ng mundo at mga pattern ng pag-ulan. Ang pagsasara sa AMOC ay makakaapekto sa bawat tao sa planeta, sabi ni Peter D. Menocal, President ng Woods Hole Oceanographic Institution, na hindi kasangkot sa pag-aaral. Magtataas ito ng temperatura malapit sa Ecuador na magreresulta sa mas malupit na taglamig sa Estados Unidos at Europa. Ayon kay Peter Ditlevsen, isang physicist sa University of Copenhagen at co-author ng pag-aaral, bagaman ang paglamig ng Europa ay maaaring mukhang hindi gaanong matindi habang ang mundo sa kabuuan ay nagiging mas mainit at ang mga heat wave ay nangyayari ng mas madalas. Ang pagsasara na ito ay mag-aambag sa pagtaas ng pag-init ng tropiko, kung saan ang tumataas na temperatura ay nagdulot na ng mga mapanghamong kondisyon ng pamumuhay. Ang AMOC ay susi para sa pagdadala ng mainit na tubig mula sa tropiko patungo sa Hilagang Atlantiko. Ang paggalaw na ito ay hinihimok ng mga pagkakaiba sa density ng tubig. Mas malamig, mas maalat na tubig ay mas siksik at lumulubog ng mas malalim sa karagatan. Habang ang mas mainit, mas sariwang tubig ay nananatili malapit sa ibabaw, habang ang tubig mula sa tropiko ay gumagalaw sa hilaga. Ito ay lumalamig at ang ilan sa mga ito ay sumingaw, na nagpapataas ng kaasinan nito. Ang mas malamig, mas siksik na tubig na ito ay gumagalaw patimog hanggang sa ito ay mahila pabalik sa ibabaw at pinainit sa prosesong tinatawag na upwelling. Ngunit habang tumataas ang temperatura ng Earth dahil sa pagbabago ng klima na dulot ng tao, mabilis na natutunaw ang ice sheet ng Greenland at ang pag-agos ng malamig na tubig tabang ay nakakagambala sa paglubog ng tubig alat na nagpapahina sa AMOC. Hinuhulaan ng mga siyentipiko na ang AMOC ay bumagal o ganap na tumigil mula noong nagsimula ang mga sukat ng sistema noong 2004. Ang sistema ay nagsara sa nakaraan ilang beses sa huling panahon ng glacial sa pagitan ng 71,000 at 12,000 years ang nakalilipas. Ang isang ulat noong 2019 ng Intergovernmental Panel on Climate Change ay nagtapos na ang isang ganap ng pagbagsak ng AMOC ay hindi malamang sa siglong ito.
Ngunit ang bagong pag-aaral ay umabot sa sumasalungat sa konklusyon batay sa isang pagsusuri na may bago at pinakamahusay na mga tool sa estatistika, sabi ni Susanne Ditlevsen, isang estatistika sa Universidad ng Copenhagen sa isang co-author ng pag-aaral at kapatid ni Peter Ditlevsen, ang modelo ng mga mananaliksik ay hinulaang may 95% na katiyakan na ang AMOC ay titigil sa pagitan ng 2025 at 2095. Ang tipping point ay malamang sa 2057. Si Peter Ditlevsen, isang siyentipiko sa klima, ay naniniwala na ang pananaliksik ay isang matatag na resulta. Ngunit ang ibang mga siyentipiko ay nananatiling nagdududa, tinatawag nila ang mga natuklasan ng isang pag-aaral na hindi malinaw, na nagsasabi ng mga konklusyon ay malayo sa husay na agham, habang may papel na ginagampanan para sa mga papel na tulad nito, ang mga konklusyon ay malayo sa naayos na agham. Sa pag-aaral ay ipinapalagay ng mga koponan ang pandaigdigang greenhouse gas emission ay patuloy na tataas tulad ng nangyari mula noong Industrial Revolution, ayon sa New York Times, Raymond Zong. Ibinatay nila ang kanilang pagsusuri sa mga temperatura sa ibabaw ng dagat sa isang partikular na lugar ng North Atlantic mula 1870 hanggang sa kasalukuyan. Iminungkahi ng data na ito kung gaano kalakas ang AMOC noong panahong iyon dahil nagsisimula ang mga direktang pagsukat ng lakas ng system 15 years nang nakakaraan. Gayunpaman, ang mga temperatura sa ibabaw ng dagat sa lugar na ito ay hindi isang malinaw na tagapaghiwatig sa estado ng AMOC, sabi ni Penny Halliday, pinuno ng Marine Physics at Sirkulasyon ng Karagatan sa National Oceanographic Center ng England sa isang pahayag. Ang isang pagbagsak ng AMOC ay lubos na makakaapekto sa bawat tao sa Earth. Ngunit ang pag-aaral nito ay labis na nagsasaad sa tiyak na posibilidad na ito ay maganap sa loob ng susunod na ilang taon. Si Stefan Rahmstorf, isang physicist at physical oceanographer sa University of Potsdam sa Germany, ay nagsabi na ang bagong papel ay nagdaragdag sa umiiral na katibayan na ang tipping point ay maaaring mas maaga kaysa sa naunang naisip. Tulad ng nakasanayan sa agham, isang solong pag-aaral ay nagbibigay ng limitadong katibayan. Ngunit kapag ang maraming mga diskarte ay humantong sa mga katulad na konklusyon, dapat itong seryosohin, sabi ni Rahmstorf sa isang pahayag, lalo na kapag pinag-uusapan natin ang tungkol sa isang panganib na talagang gusto nating ibukod ng may 99.9% katiyakan. Ang mga siyentipikong ebidensya ay hindi natin maiiwasang tumawid sa isang tipping point na susunod na dekada o dalawa.
Thank you for watching and please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button so that every time I upload my new video, you will notified. Thank you.